So, what's up mga ka-explore? So, habang nagbabantay pa tayo ng uling mga ka-explore, is magluluto muna tayo mga ka-explore ng ulam para may ulam tayo mamayang tanghali mga ka-explore. So, ang ulam pala na lulutuin ko mga ka-explore is yung tinatawag natin na laing, or ang, ta ang tawag dito sa amin is gabi mga ka-explore. So mga ka-explore, maghahanap muna ako ng nyug mga ka-explore. Balikan ko kayo mamaya mga ka-explore kapag nakakuha na ako ng nyug mga ka-explore. So ngayon mga ka-explore, napakadalang ng nyug kaya maghahanap tayo kahit isang piraso mga ka-explore. At kakaunti man lang yung gabi mga ka-explore na pinatuyo natin eh. Kaya okay na siguro mga ka-explore yung isang buo lang pero malaki mga ka-explore. Huwag yung maliit mga ka-explore kasi hindi magiging malangis mga ka-explore yung gulay natin. Masarap yung malangis mga ka-explore, di ba mga ka-explore? Okay mga ka-explore, maghahanap muna ako mga ka-explore ng nyug mga ka-explore. Balikan ko kayo mamaya mga ka-explore. Okay mga ka-explore, is nakakuha na tayo ng nyug mga ka-explore. Ito na rin natin at nabaak na rin natin mga ka-explore. Ito mga ka-explore. So ang gagawin natin mga ka-explore is kakayudin natin to mga ka-explore dito sa gamit natin. Kayuran mga ka-explore. Gagawin natin mga ka-explore yung babaw. So ayun na nga guys, yung kinayod natin na nyog na panggata natin sa lulutuin nating laing guys. So ayan, so maunti lang naman yan kasi nga kaunti lang naman yung uh, gugulayin natin na laing. So yan, so uh, dalawang buo lang naman yan. Ayan, mga ka-explore, dito tayo mga ka-explore. Kaso nga lang, mga ka-explore, kunti lang natin yung mga ka-explore. Kunti lang, masarap mga ka-explore. Kaso nga lang mga ka-explore, malayo lang pinagkuhaan sa amin ng nyug. Kaya mga ka-explore, okay na yung mga ka-explore, kakaunti lang naman yung ano natin, yung laing natin. So mga ka-explore, gagayat muna ako mga ka-explore. Gagayat muna ako mga ka-explore.
Itong luya pala mga explorer, itong luya pala is kahit di natin balatan mga ka-explore, gayatin lang natin. So dyan pala tayo magluluto uh, ng ating laing mga ka-explorer. So yan, so tawag dyan is dekahoy nakakalan. So yan, so uh, yan ang ginagamit natin, ito ang ginagamit nating pasindihan dyan. So yan, kung mapapansin natin, yan yung kusot ng bunot. Yan, lagyan natin dyan, tapos lagyan natin ng uh, mga maliit na kahoy para pag sinindihan natin may dinikitan na, didikitan siya. So yan oh. Yan, so ayan, so sindihan na natin. Ayan, sindihan natin. Ayan. Gamit ang ating pinag-lighter. Lighter. So yap, yeah. So yan, dupong na siya agad siya. Ang bilis niya magdupong. So uh, para paypayan lang natin or hintay-hintayin lang natin na madupong yung ating uh, apoy na paglulutuan ng ating laing. So yan. So tara, kunin natin yung uh, pinatuyo nating gabi sa bubong or laing. So yan. Okay, tuyong-tuyo na siya. Masarap na yan gulayin. O, ganyan, ganyan lang pagpapatuyo ng laing. Lagay nyo sa bubong. Pero pag maulan, pipinawin natin. Parang damit lang naman. So yan. Oh, crunchy na siya, crunchy. Oh. Ayan. So yan. Okay, lagay natin yung uh, yan, halu-haluin natin yung gata, na, gata natin. Halu-haluin natin yung gata. So yan. So after ng ilang minuto, yan na yung ating uh, laing. So yan oh, naglalangis-langis. Ang sarap niyan. <laughs> Gutom na gutom na ako, kaya pinapaspasan ko na yung pagluluto. Ang bango niya. So yan na. Oh, malapit na siyang maluto. Pinapakati na lang natin siya. Yan. Mamaya, kati na yan mamaya. Kasi nga, yung apoy natin malakas. So yan oh, kung mapapansin nyo, oh, may bangot pa yung tuyo. So huwag niyong karamihan ng asin kasi nga may bangot na tuyo. So yan. Oh, diba? Ang langis niya, no? So ganyan lang pala sa ganyan, ganyan lang pala yung lutuan dito sa amin. Di kahoy. So di kahoy lang yan, pero mabilis makaluto diyan. Yan. So hanggang dyan lang na muna tayo.